Time starts now. Yun. So guys, isang magandang araw na naman sa inyo lahat dyan. So kumusta? Welcome back dito pa rin sa aking channel, NCM MIX Vlog. So ngayon guys, nandito tayo naman sa isang balon. Balon pa rin guys, siyempre isa tayong tubero. So pero ngayon guys, iba yung gagawin natin. Lilinisin natin yung balon. Kunin natin yung lumang tubig para mapalitan ng bago, at saka linisin natin yung loob ng balon guys. So pero bago ang lahat, paandarin muna natin yung pump para may tubig sila back up. Punuin muna natin yung overhead tank nila. So nandito yung tangke guys. So bali ito pala yung balon. Ayan. Ayan o. Yan yung kunan natin ng tubig gamit yung submersible natin guys. So yun yung overhead tank nila. Paandarin muna natin para may tubig sila na magamit kasi matagal pa tong hindi maka-andar guys. Mga kailangan i-overnight pa natin yun. So oras ngayon guys is almost 2:45 PM. So bukas na to paandarin natin. So yun. Bago tayo magsimulang maglimas ng tubig sa tabay, paandarin muna natin yung tangke, ay water pump, at para mapuno yung overhead tank nila. So okay. I guess nalilingin nga ito. Dito na.
Ada ka na? Kita.
Okay guys, handa na yung pump. So hintayin lang natin na overload niya. Automatic pa. <laughs> So ayan guys, tapos na natin na click yung kasi may tubig pa doon. Kaya naka-off ko yung switch doon sa taas, yung float switch. Automatic pa yan. So kunti lang sigurong tubig na Maipasok ng pump kasi hindi pa nakaabot sa level na kung saan mag-on, magsi-switch on yung switch sa taas. Kaya siguro yun, pinag-ano na lang natin doon para umandar siya. So yan, mamaya na lang siguro guys pag napuno tong tangke, tapos yung hagdan na yan ibababa natin dito sa ilalim ng balon. Pero mamaya na siguro, una natin ibaba itong yan, no, submersible natin. So lagyan muna natin ng tubo. Ayan. So yan guys, oh. Pumitik na yung switch doon sa taas, nagsi-switch off na siya, kaya off na rin yung pump. So dito tayo sa ating submersible. Yan. Lagyan lang natin ng tubo. Pwede dato na itong saka. Pwede kahoy dito. Ako ng barad eh. So ito yung gamit natin guys. P1 na tubo. At saka PPR. Ah, may ganito itong piso. Gamay. Tama na? Ha? Kira na mama, ito itong gamit ito. Bukid. Ano?
Gidoble man to.
Ay, maribugat po. So itong switch na to guys, kailangan ito itali dito. Dahil pag nakaganyan siya, off yung posisyon na yan. Ganyan, on. Kaya tali natin. Ha? Hindi maabot. Okay lang, hindi naman siya.
Itali lang natin, mga guys. Hindi makawala ba? Isi eh. Wala na. Bites na to. Ha? Ito na guys. Ito na yung video. Bangan. Tungan muna natin guys. Sirit ni. Basta niya itong submersible. Basta niya itong submersible ba? Ano? Okay.
So yun guys, dugtungan muna natin. So ayun, nakalubog na yung submersible guys. So dugtungan muna natin yung tubo kasi hindi pa na nakaabot sa pinaka ano, bottom ng balon. So yun. So yun guys, ito na yung naglagay tayo ng mga drum dito kasi sabi ng may-ari kailangan may lalagyan yung tubig, i-imbak yung tubig kasi sayang naman guys kasi tag-init ngayon dito. So medyo pahirapan sa tubig ngayon guys. Kaya hindi niya sasayangin yung tubig. Kailangan pasok natin dyan sa mga drum na yan. Bali limang drum na yan, tapos tig 200 liters. <laughs> So ngayon guys, yung tubig dito guys sa balon, medyo ano, nasa ano ba? Bali nasa ano guys, mga 3 metro yung lalim ng tubig. So timer natin. So ngayon ay 3:10, nasa 3:10 PM ang oras natin. So start natin yung pump. So yun, panoorin niyo guys. So nandito dyan yung ano, kung ilang segundo lang yung mapupuno itong isa. So simulan na natin guys. So kita ba kapag malipat na tayo? Okay. Alright. Okay. Time starts. Yeah. Now. Yun. Lakas ng tubig. So pag napuno yan guys, lipat natin sa dito, kabila. Yan sa kabila guys, lipat natin. So yun oh. Lakas ng tubig. Tingnan natin dito sa loob. Ah, ako lang pala. Start. Timer natin yan. So, start natin kanina is 3:10. So ngayon itong drum na to, ilang ano lang to, ilang minuto lang to, mapupuno na to. <clears throat> Yan o, malapit na. Dito na siya guys.
Lipat mo din. Mabasa ako dyan. <laughs> Mabasa ako dyan paglipat. Ah, hindi, paano mo? Papawin mo. Ayan guys. Sayang yung tubig guys kapag hinayaan lang natin na itatapon lang natin lang guys ba. So kaya naisipan ng may-ari, marami naman siyang drum. Yun, umapaw na. Yun. Ayun guys. Tingnan natin kung ilang segundo o ilang minuto lang yung napuno yung 200 liters na drum na to. So, bali ano to? 1,000 liters lahat. Pag napuno to guys. So, siguro yung ibang ano, kuha mo na, wala na drum dito. Wala nang drum doon. Wala na bang drum doon? <laughs> Pipi yata itong kasama natin guys. Ah, wala nang drum doon? <laughs> Talagang pipi talaga. Ayaw magsalita guys. <laughs> Ah, wala na daw guys. So yung may iba pang ano, maliliit na tub, yung mga lalagyan. Kunin natin. Asa na ito? Yan may pa ako. Ha? Pag napuno itong ano. Diyan ha. Sunod dyan para doon last. Para doon na pupunta yung tubo. <laughs> Yan guys, malapit na yung mapuno yung ano, pangalawang drum. <clears throat> Yan. So bali 1,000 liters to. Tingnan natin kung ilang minuto talaga lahat. Napapawin mo. Para isaktong 200 liters. Yan. Okay. Doon sa isa naman. I-ano mo doon. Yan. Ganyan. So, tingnan natin guys. Yung bagsak ng tubig ba. Ayan, oh. Amoy, ibang amoy yung tubig eh. Kaya pala kailangan palinisin. Kailangan linisin kasi nangangamoy yung tubig. Kasi nakasagad yung ano natin guys. Yung submersible natin. Yun. Lakas talaga ng tubig.
So, malapit na mapuno, atras tayo kasi basa tayo dito paglipat. Daming tubig no. Sa amin guys, wala na. Ubos na yung tubig namin guys. Siguro bukas guys, pag wala kaming trabaho, doon kami mayroon din kaming balon doon at lilinisin doon sa malapit sa amin. Atras tayo ng konti. Ayan. Ano na lang? Ano natin balon? Ano ba? So, malayo pa guys eh. Nasa siguro mga 1 meter and a half. Or 1 meter ba kaya? Yan na. Talaga ayaw sa kamera. Ito guys, medyo malinaw itong isa. Yung pangatlo, ay pangapat. Yung una-una, medyo ano siya.
Ano pa lang tayo ngayon guys? Ay, 19 pala. Ito na lang pala tayo nagsimula. Pero oras ngayon guys is time check. Almost 10 minutes. Almost 10 minutes, mga 8 minutes na yata na-consume sa apat na ano. O bali siguro mga 1 minute lang yung bawat drum. Bali 60 seconds yung bawat drum guys, kasi yung lima nasa ano lang to ah. Oh. Sakto pagpuno nito 10 minutes. Ayan. Sa oras nito. Ha? Ayan ba? Sige na. So yun guys, ano muna natin. Stop muna natin to. Pagkapuno ng panglimang drum. Para yan. Okay. So, malapit na siyang mapuno guys. Ma'am! So yun guys, napuno na yung ano, kailangan muna nating ihinto para pagbigay alam sa may-ari kung pwede na bang itapon na lang yung ibang tubig kasi wala nang ano, mapagsidlan. Yun guys. Ayan o. Yeah. Alam mo. Sayang talaga yung tubig guys eh. Dahil medyo mahaba pa yung ting-init namin dito sa lugar namin. Ayun guys, ayun. Puno lahat yung mga pwedeng pagsidlan ng tubig. So ngayon, wala na. Hindi makita ninyo. Wala nang tubig dyan sa ilalim. Yun o.
Ikaw la Ersa.
Tara. Agron. Ay, dakdak.
Ano naman tubig?
Suyupan.
Suyupi sabi, nga tubig eh.
Asa, sa ribang.
Oh, balik.
Sa ribangan. Man, okay ra? Di grounded?
Kita mo magdanan.
Kita, humor mo na. Kusog dahil tubod siguro. Yun guys, kita guys.
Ba? Okay.
Naidahang lapok wa.
Gamay ra.
Sama, ihangir sana na ho.
Ha?
Ihangir sana na ho sa ber.
Ay la.
So yun guys, mamaya na pagkatapos linisin guys kasi hindi makita sa ilalim, madilim siya. So guys, tapos na ating na linisan dan dyan sa ano, loob, sa ilalim. So bagong tubig na po yan. So bukas guys, pabalik na yan sa normal na ano, normal na level ng tubig. <clears throat> So ngayon guys, dahil tapos na, hanggang dito lang muna itong video natin. <laughs> Ninyo. So ayan guys. <laughs> Hindi kaya yan guys. <laughs> Pasensya na guys. So ayan, hanggang dito lang muna tong video. So maraming salamat po sa inyong panonood at sa laging suporta na ibinigay niyo sa akin guys. So paki-share, like, subscribe at hit the bell button para laging updated sa mga video na i-upload natin guys. So yan, maraming salamat po. God bless. Bye-bye.